Nagtatrabaho po kasi ako as sales lady po sa Del Rose Mix Apparel. Yung stall po nila nasa mall lang po na malapit dito. Attorney, 8 taon na po kasi ako nagtatrabaho sa kanila. Ni minsan po hindi tumaas yung sweldo ko.
How about the promotion? Na-promote ka na ba?
Pinangakuan po ako ni Ma'am Yasi. Siya po yung owner ng kumpanya. Pinukpok niya po talaga ako ng todo sa trabaho para daw ma-promote po ako as sales coordinator. Araw-araw po ako nag-OT nitong huling buwan sa kanya. Pero isang araw po pagpasok ko sa trabaho, may hinire na po siyang sales coordinator.
Anong nangyari sa pinangako sa iyo? Did you raise this with her?
Opo, pero ang sabi niya lang po sa akin, hindi pa daw po ako ready maging sales coordinator. Pero ako po yung pinag-train niya dun sa bago niya empleyado.
How ironic, how ironic.
Yun ba yung dahilan kung bakit ka nagkaroon ng mental distress? Gaya ng pinost mo online?
Opo. Nag-file po talaga ako ng vacation leave dahil nagsasuffer na po talaga ako sa mental health ko eh. Pero hindi po ako pinayagan ni Ma'am Yasi.
Bakit daw? Eh, lahat ng empleyado entitled for a leave.
December po kasi noon, naghahabol po siya ng benta. Nung dinisapprove niya po sa akin yung vacation leave ko, pinilit ko naman po magtrabaho. Pero bumigay na po talaga yung katawan ko sa pagod eh. Nilagnat na po ako. Kaya nag-sick leave po ako ng 2 days. Pero nung bumalik po ako sa trabaho, sinisante na po pala ako ni Ma'am Yasi. Nagpalusot lang daw po ako na may sakit ako kaya ako nag-leave. Pero pinakita ko naman po sa kanya yung medical certificate ko.
Alam mo, based on what you're saying, malinaw na may violation ng labor laws ang boss mo. I'll reach out to our PAO QC office na siyang may hawak ng mga DOLE cases namin. Kailangan matigil na ang mga unfair practices na ito laban sa ating labor force.
And we can also discuss possible claims for your unfair dismissal. Kung hindi sumunod ang amo mo sa tamang proseso ng termination mo, then may kahaharapin siyang kaso. And we can help you through the process.
Attorney, may pag-asa po kaya ako manalo? Mahirap lang po kasi ako eh.
Oo naman. Ang batas ay para sa lahat.
We will take this one step at a time. Basta tandaan mo, kasama mo ang PAO dito.
Maraming salamat po, Attorney Lilet, Attorney Abalos.
Sa susunod, bawas-bawasan mo yung katangahan mo, ha? Nang hindi ka nakakadisgrasya ng boss mo. Now go get a mop, clean up your mess. Sab, hey, look, I'm really sorry about what happened earlier. Hey, you know it's all part of the act, right? Para mas lalo ko lang makuha yung loob ni Era. Look, I didn't mean to hurt you earlier. It's just, ba't mo kasi ginawa yun?
Hindi ko na kasi kaya, Renan. It's like a knife twisting in my chest every time I see you with her.
I know. I know, but we planned this, di ba? Sab, we started it together. We have to finish it together. Alam mo naman yung naghihintay sa atin sa huli nito eh. It's everything we've ever dreamt of, Sab. So I'm just asking, just for just a little more patience, please.
What if I told you I can't do it anymore?
Sab.
Hindi ko na kaya, Renan. Gusto ko nang sumuko. Tigilan na natin to, please. Lumayo na lang tayo. Magsimula na lang tayo ulit, please.
Kurt, salamat talaga. Sinundo mo ko, ah. Eh, mamaya pa kasi matatapos yung event nila eh. Kung di ko na talaga alam kung paano ako makakabayad sa services mo.
Ikaw naman, Lilet. Di ba nag-promise ako sa'yo na susunduin kita hanggat di nahuhuli yung hold-upper?
Eh, medyo nawala na nga sa isip ko. Kasi nakausap ko na si Alma eh.
Yung nasisante tungkol sa mental health issues niya?
Oo.
Nakakaawa talaga siya. Grabe naman kasi yung boss nun. Alam mo, kaya talaga nawawalan ng mga magagaling na empleyado ang isang kumpanya dahil sa mga boss na katulad niya na hindi marunong mag-alaga ng empleyado nila.
Alam mo, ang sarap mo siguro maging boss. Sana boss na lang kita.
Oh, kung ako ang boss mo at ikaw ang empleyado ko, sigurado ako bubulihin mo pa rin ako.
Hindi naman ako ganun sa'yo. Grabe ka.
Kurt, yun yung hold-upper.
Hold-upper? Asan?
Ayun oh!